Ito pang liempo, guys. Pang liempo.
Mà mình chửi là cái gì?
Ito naman pang ano, pang nilaga. Kasi may mga ano siya, may mga litid siya, taba, may laman din, buto-buto. Ito naman masarap ito. Ito masarap. Pang ihaw, guys. Tapos dito tayo, guys. Dito tayo sa mga beef. Mga beef to, guys. Ito yung mga beef na masarap. Masarap siya kasi sa presyo pa lang ng ano niya is nasa 3,000 na. 3,219 na. Ayan, 3,219. Ito na, ito, ito. Ito yung paa ng baboy. Oh. Ito yung masarap to kaso kapag iinom ka, pulutan, hard siguro, pinaka pwede mo yan. Huwag beer. No? Kasi madadali ka dyan. Dito naman tayo sa chicken. Ito na masarap, ito masarap dito sa chicken. Pang ano to eh. Yung paggagawa ka ng arroz caldo, pangsahog mo siya. Pwede mo din siyang iprito kasi masarap na to. Ano yan? Yung ano ng pakpak, di ba? Masarap to, guys. Pakpak ng manok yan eh. Masarap na, guys. Pang prito. Nandito naman tayo sa mga giniling. Sa mga giniling naman tayo. Giniling. Kung gusto niyo magluto ng spaghetti, ayan, giniling. Hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat. Thank you.